Selamat po ni Antong Imong Kiaiki -kiai. ay yeah. <laughs> nga nag-viral. viral, -viral. Samtang nagpatong ka Radyo Man Joel, ibabaw sa ito ang patrol, kauban si Radyo Man da uh, Bernard Pantalion. Nga pertigin ni mong uh, Kiaiki ay samtang nagbabay-babay sa mga misaksis atong motorcade kagahapon. Na kanta ato kasablon nasud na tag espirito ni kwan Kinsang ang espirito uh, ni Shore ni mo ni Spencer Ah Spencer Reyes Oh uh, katung sa katubitang bakbak uh, uh, Street Boys <laughs> <laughs> back, back. Back, back, Street Boys bakbak bakbak Street Boys Asa ganito ilang kanta kani Um, Katong akong kwan ba? Katong uh, akong igaw nga uh, uh, sila si Wawi di Guzman. Di ba uh, para silang grupo ha? Sila si kwan. Oh? Si tong igaw nga si Bunga Barong. Ay, sila sa baya. silang sa baya, ah, no? Ay, sila basta-basta, no? <laughs> o oh, kay nasunod naman tag-pinakalitong si mm. Spencer. Ah, grabe. Grabe bitong kiki ay Grabe ba? Grabe ng mga victorios, <laughs> Grabe kayo. What's up, Soy? Osap, osap. what's uh, up? O, tanawan ninyo, ha? What's up? Bal... Back to back gun on sa mangka. Ah, uh, osap soy. Rajuman Joel, kung makopya ba niya to, mer? Uh, ika, ika, ika. Uh, ika, Sas <laughs> ginaw ko mo na <-okumola> kagahapon <coughs>